So yun mga Aklanon, so andito tayo ngayon sa Barangay Albasan. Magbibisita sa bahay ni Ma'am Darling Darling. So yan, yung triangle house. Yung bubungan is made of nipa hut. Pero tingnan mo naman, made of glass. So sobrang ganda yung bahay niya. Yan. Carrier. Sobrang ganda yung bahay niya. Oh. Yung TV, oh, 65 inches na divan.
And I think about authenticity.
May DB audio party box.
You know, when you feel it, when it moves you, that felt like the most authentic thing I have heard this season.
Yan. Pili lang kayo. <laughs>
Ano wine?
Grabe yung wine ni madam, oh. Ang dami. Ano, nakakondura si madam. Ref.
Hindi ba?
Kangay man siguro kamo sa
Tapos ito yung CI niya. Wow. Nature na nature. May tanim pa, oh. Ganda ng salamin niya, oh. So yan. Laking ano. Yung ano. Anahaw ba yan? <laughs> Hindi. Lubi yan. Tapos ito yung ano. Yung tagayan niya. Yung kwarto niya. Tapos, yan yung aircon niya, oh, kundura. So, i-check kasi namin to. Kasi yung kwarto niya kasi bibili siya ng carrier na aircon para sa blessing sa Monday. So, yan. Merienda muna tayo.